Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nice naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan natin ano po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin. Mensahe po natin for water signs. Mayroon tayo ditong Nine of Swords. So, ano ba, hindi na naman ba makatulog yung iba sa inyo? Ang dami-dami bang tumatakbo sa isipan? Meron dito nag-overthink po. So, iwasan nyo yan. Relax your energy kasi may mga bagay na nabablock dahil po sa pag-overthink ninyo. Water signs. Meron tayo dito, okay, Three of Swords. Okay, may broken-hearted dito. Ayan. Ba't ito yung nakukuha ko? <laughs> Wait, layo natin to. Okay. Meron din dito nagmamatigas na. Ayan. Or kailangan nyo po. Kailangan nyo magmatigas. Kailangan maging strict kayo dito. Or pwedeng kayo to, water signs, nagiging strict kayo sa inyong family, sa inyong mga anak. Ayan. Baka meron dito, puyat ng puyat. Ayan. Lagi nyong pinagsasabihan. Ayan. Lalo na ngayon, di ba? May klase na. So, <laughs> ayan. So, nagiging strict na ulit kayo dito. Pwede po na, ayan, meron kayong, ano ba, si sermonan ngayong araw na to. Kung hindi naman kayo yung maninermon, pwedeng kayo yung sermonan ngayong araw. Tignan natin, ano po ang mensahe natin. Spirit Guide, tignan natin kung ano po ang mensahe natin for water signs. Meron tayo ditong The Hermit. So, gusto mo lang naman talaga dito is mag-focus sa mga makabuluhang bagay ngayong araw. Water signs. Water signs ba yung nasabi ko? <laughs> Hindi ako sure, no? Pero ayan, para sa inyo to, water signs. Cancer, Pisces, and Scorpio. Yun lang, kailangan nyo lang talaga is mag-focus ngayong araw. So, dun po, dun nyo ilagay yung inyong energy. The Hermit. Ayan. Tignan natin. Spirit Guide. Hindi ko rin alam kung ano. Meron bang may sakit sa family ninyo? Kaya din siguro nagiging strict kayo dito. Pwedeng nagiging strict kayo sa routine, nagiging strict kayo sa diet ng isang tao na to. Pwedeng asawa nyo po ito or pwedeng parents nyo. Pwedeng makulit talaga. May makulit dito. Tignan natin. Blessings, a blessing to heal a relationship. So kung kayo po ay parang, ano ba, kaka-break nyo lang, ayan po, is pwede pa po na maayos yung relationship ninyo. Basta may willing lang din talaga dito na makipag-usap. Pero kung wala kasi, kung nagmamatigas yung tao, ano pa yung i-expect mo doon?
A blessing for good work. Ayan, okay. So, pwede naman po yung relationship na ito is yung relationship mo with your co-worker. So, ayan, yung relationship mo with your work. Pwedeng yan yung inaayos mo ngayon, water signs. A blessing for good men and fathers. Yan. Pero ito, pwedeng ano talaga, i-work out ninyo yung relationship ngayong araw. So, makikita mo pwedeng, ano, hindi lang ikaw yung nag-e-effort dito sa relationship ninyo, kung hindi kayong dalawa nitong asawa mo, nitong person mo. Meron tayo ditong a blessing for support. So, kung ano man tong ginagawa mo, mafe-feel mo yung support niya. Pwedeng hindi siya masalitang tao, water signs. More on action yung ginagawa nitong person mo. So, ayan, di siya mahilig siguro magsabi ng I love you, ganyan, or baliktad naman, baka sabi ng sabi ng I love you, pero hindi naman kumikilos. <laughs> So, baka namamanipulate kayo. Pero more on nakikita ko kasi dito talaga is yung suporta niya. Mafe-feel mo talaga ngayong araw na to sa kung ano man yung gagawin mo. For example, yun nga, kung asawa mo to, no? Tapos meron kayong mga anak. Ayan. So, parang pag sinasabihan mo na matulog na, talagang sinasabihan ka rin. Ay, hindi ka niya sinasabihan kung hindi sinusuportahan ka niya. Ayan. Diba? So, parang sinasabihan niya din yung mga anak mo na, oo nga, matulog ka na, ganyan, ganyan. So, tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin for water signs. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you para po sa trabaho, spirit guide. Okay, para sa trabaho. Trabaho. Ace of Pentacles. Wow, ang ganda. Meron ba naghahanap ng work? Ayan, pwedeng makahanap na po kayo ngayong araw. Pwedeng matanggap kayo. Baka may tumawag sa inyo. Ayan. Justice. Yan, oh. May mga papers kayo dito. Ayan po. Pwedeng meron dito marirenew yung contract nyo. Or extend. Could be. Extend yung kontrata ninyo dito. Ayan po. So, tingnan natin. Ayan. Meron dito na ma-extend yung kontrata or marirenew yung kontrata ninyo. Make sure po na this time makakapag-ipon na kayo para dyan sa mga wala pang ipon kahit magkano. Alalahanin nyo po na hindi forever malakas kayo. Kaya kailangan may natatabi. Kahit pa konti-konti po. Kahit kumurot kayo. Sabi nga kasi, di ba, yung mga mayayaman, ang ginagawa daw nila, ayan, dahil hindi naman tayo mayaman, hindi yata natin yan magagawa. Pero ito daw yung ginagawa nila. Yung overall na kita nila minus, mina-minus na kaagad nila doon yung investments. Mina-minus na kaagad nila doon yung ipon nila, o kung nag-iipon man sila.
Kunwari lang, nag-iipon yung mga mayayaman. Oh, minus na kaagad dun. Tas yung matitira, yun daw yung ginagastos nila for their expenses. Kaya ba natin yun? Naku, baka hindi na tayo kumain, ano, kapag ganun. So, pag ganun, ayan, pag gusto nyo namang mangyari yun, is mag-side hustles po kayo. Pwede naman, oo, talagang tiis lang talaga. Oo, yun na talaga. Hindi dating magtiis kung gusto nating makaipon. Kung gusto natin na may mangyari sa pera natin at hindi lang siya sa puro pagkain na uubos at sa mga bills. Kaya lang talaga, it will take some time or a lot of time. Meron tayo ditong Six of Pentacles pagdating sa business mo. So, di ba, good work talaga pagdating sa business. So, pwedeng may mga naninira dito sa business mo. Sige, hayaan mo lang sila. Siguro napaka-stable ng business mo, kaya sinisiraan na nila. So, madaming naiinggit sa business mo, pero tuloy-tuloy ka lang dito kasi, ayan, no, pwedeng madami kang mga clients dito. So, iba po sa inyo, pwedeng mga bata, yan, yung kadalasan na kliyente ninyo. So, pwedeng sila yung target market nyo. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe. We have naman Queen of Cups regarding your finances. Ayan. So, ito yung asawa mo or kung sino man itong kadeal mo or sino man tong magbibigay sa'yo ng pera ngayon. Water signs is, ayan, very responsible kasi or alam ng taong to na responsable ka pagdating sa finances, kaya parang sa'yo niya binibigay or sa'yo niya ibibigay yung pera. Actually, merong naninira sa'yo dito. Hindi ko alam kung hindi kayo okay ng mother-in-law mo. Oo. So, parang pag nagbibigay yung ikaw sa asawa mo or nagbibigay yung asawa mo sa'yo, water signs, parang may nagagalit. Ayun. Yan yung nakikita ko. So, pwede po na meron dito, galing kayo sa broken family or galing kayo sa pwedeng byuda or byudo na yung parent ninyo, parents ninyo. Kaya po, yun, parang kahit na meron na kayong asawa, meron na kayong sariling pamilya, ay nagbibigay pa rin po kayo. Wala namang masama. Kaya lang kasi, yung parang, yes, meron dito kasi nagiging demanding. Parang kailangan siya pa yung una mong unahin. Tama ba? Siya pa yung kailangan mong unahin. Kaysa dito sa family mo, kaysa sa mga anak mo. Yun yung nakikita ko. Yan. Kaya siguro yun. Minsan yun yung pinagtatalunan po ninyo. So, tignan natin. Spirit guide, ano po ang mensahe natin? Okay ba yung finances ninyo? Okay naman, nakaka-survive naman po. Yan yung nakikita kong energy. Kasi more on madami talaga kayong bayarin dito. Pagdating naman sa love life, we have Six of Rods. Meron dito ay yung inyo pong asawa or inyong partner. Karelasyon ay pwede pong nasa malayo or minsan lang kayo magkita. Pero you are very proud pagdating dito sa relationship ninyo. Wala naman kayong masabi kasi ramdam mo rin talaga yung suporta niya. We have Knight of Pentacles. So more on sacrifices yung nakikita ko dito and also stability na rin po pagdating sa inyong relationship. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe po natin.
Mayroon tayo ditong Inner Earth. You'll survive this. New solutions and beginnings. So, ayan po. Huwag kayong panghinaan ng loob. Ayan o, ito yun. Yung iba sa inyo, pinanghihinaan kayo ng loob dito. Water signs. Sinasabi ni universe na kilalanin niyo yung inyong sarili. Diba? Focus on yourself. Align with yourself. Ang dami nyo pang pwedeng magawa. Ang daming solutions na available for you and new beginnings also. Huwag po kayong, sabihin natin, panghinaan ng loob or huwag kayong, may tawag dun eh, parang ma-discourage, no? Kasi, lahat naman ng problems natin, lahat ng pinagdaraanan natin, may solusyon yan. Minsan lang kasi, nasa atin na daw yung solusyon, pero di natin nakikita kasi nga, mas nagfo-focus tayo sa ibang bagay or mas nagfo-focus tayo dun sa problema kaysa dun sa solusyon. Ayan po. At ito pala yung lucky number mo. Hindi ko yata siya nasabi sa'yo. Ano? Ito po, we have number 28, 18, 13, and 39. Maraming maraming salamat po, Water Signs, and see you again on my next video. Bye-bye!
T-shirt hiding your two-piece. Angel neath the makeup. Wake I could only make you. Never have I ever, no, I've never seen something like you.